M N Tutok Bagyo.
Isa patay, halos labindalawang libo apektado ng Bagyong Tino sa Capiz. Kasama natin sa balita si Idol Joshua Kenneth Anas ng I F M Roxas.
R M N Network News.
Patay ang isang padre de pamilya matapos makuryente habang nagkukumpuni ng bubong ng kanilang bahay bilang paghahanda sa pananalasa ng Bagyong Tino sa Capiz. Ang namatay na biktima ay nakilalang si John de Bataga ng Sitio Batos sa bayan ng Pilar. Batay sa inisyal na investigasyon ng Pilar Municipal Police Station, nakahawak umano ang mister sa alambre na siyang gagamitin sana upang talian ng kanilang bubong nang tumama ito sa live wire na nagresulta ng kanyang pagkakakuryente at kaagad na binawian ng buhay. Sa kabilang dako, aabot na sa eleven thousand nine hundred twenty-two na individual mula sa three thousand five hundred forty-two na pamilya ang apektado ng bagyo sa lalawigan at pansamantalang nasa mga evacuation centers. Ito ay kasunod ng isinagawang preemptive evacuation ng mga local government units sa tulong ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ngayong araw, wala pa rin klase sa lahat ng antas sa pribado at pampublikong paaralan at suspendido rin ang opisina ng gobyerno maliban lamang sa mga may tungkulin ngayong kalamidad. Kansilado rin ang biyahe ng mga sea vessels sa mga seaports sa lungsod, gayon din ang flights sa Roxas City Airport. Kasama mo sa R M N, D Y V R at I F M Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak R M N.